Ito guys, maliligo na tayo. Si Mike muna dito.
Gulat ako eh.
Ako na matcha.
Mana magpicture kita oh.
Akala ko sibuyas. May sibuyas dyan.
Ready na kami diyan. Nag-record.
Nag-record na yun. Alright. Yeah.
Wala ka, Steven. Iyan, wala
Hey, vlog! Oy! Don't push me!
Ang gastos mo.
1, 2, 3, go! Di ba nila ka? Lagi oh.
Hi guys! Naka-live eh?
Yun na lang kanon eh.
Hi guys, so ngayon nandito kami sa Bienvenida kung saan kami ay maliligo nga!
Uy, perfect naman naman to.
Ano masasabi mo? Hi! You. So ngayon nandito si Angel Gray, si Angel R na sa forfeit. Ano masasabi mo? Ano masasabi mo?
Hanggang dito lang.
Hanggang dito lang.
Eh pare! Pare salo! Diyan salo! Ano po ang masasabi mo sa outing na ito?
Very nice. Maganda siya.
Okay. Let's go! Let's go here guys, sa 3 feet. Naka-on pare.
Bienvenida!
Salo!
Yo, what's up? Again and again and again. So ayun, nandito nga talaga ako. Papunta na kami ng ano, swimming pool, guys.
Pare, ang lamig pare.
Ang lamig!
Pare, ang lamig pare. Aling freeze eh. Oh, bueno. Pare, malibutan mo ako.
We are here guys in... Ano, malubog kita na, malubog kita na, pare.
1, 2, 3, go!
Hindi kita mga sirena. Hindi budol. Malubog kita hindi ko kaya, pare.
Tara na, tara na, tara na. Hey, hey! Wala na ako. So what's up, guys? Hey, AJ, my friend! Say hi! Say hi, say hi! Say hi!
Mag-ano tayo guys, magtalon ba? Magtatalon ba tayo guys? We are here at... Sila pare. Ano po ang masasabi mo sa swimming natin? Lubog ka lang eh, lubog ka. 1, 2, 3. Grabe pare oh. Ah. Di kaya, Kurt. Di kaya. Ako naman. Malubog kita pare. Pare, pare, pare.
Ano, hindi mo,
Pare, kami. Pare, may shark pare. May shark pare. Uy! Pare, go! Yan o.
Hi guys! Mami! Rate mo yung ikot digdi, 1, 2, 3.
Yan! Dati yan!
Go, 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 go! Go, go, go! Oh, 1, 2, 3, go! Ano, ano?
Ang sakit sa tingin. 10.
Wow! Flex ka ba? Flex ka ba?
We're going to jump in the... Watch me jump here guys.
Ay, dali mo!
Ay, tama mo naman.
Okay! Ako din ako na sa video. Ah. Dali natin! Uy, ano ba?
Uy, dahil mo na kayo si Sir
Ano pare, ano, what is your, ano ang masasabi mo sa swimming na to? Ano ang masasabi mo sa swimming natin, pare? Putang ina mo, ang init. Gagong lamig. Parang mas ano. Hello po! Ano po ang masasabi mo sa swimming natin? Kaya mo yan, sige lang. We are swimming, guys. Uy, hindi po naman ko. <laughs>
Oo. Ang bigat mo ah. Let's go lang.
5 feet anak. Tara mo na. Pag nabutog ka, ano, sorry. Kami to, pag nabutog ka, kami to sa'yo ma...
Hello!
Di ano? Ganito, 6 feet guys. 6 feet guys, pero 7.
Butas daw na yan.
Oy, why are you kicking me ba?
Ano?
Oh! Di ako mabidyo sa indo pare.
Ako na mabidyo!
No, no.
Go, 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 go.
Game na! Gago! Diyan o. Diyan, sa diyan!
1, 2.
Walang pinagbago, pogi ko pa rin. Walang pinagbago, guys. Kahit maglublob pa sa tubig.
Walang pinagbago talaga.
Ang pogi ko. So yun. Serious mode si Abby. Say hi. Hi.
Wala na magsisis mo kayo.
Sisid pa sa eh.
Sisid. Magdang ka, magsisid ka daw, magsisid ka daw.
Problem ko wala.
Dali na sila, one, one. Alin dyan, alin dyan!
Let's go!
Una!
Madumin kita 6 feet, pare.
Di ako tatawag maglangoy, ha? Di ako tatawag sa card!
Malamang sisid.
Sipsip!
Hindi ka magagadan! May bakla ko yun, nakakasip lang sa mga to. Hanggang hindi lang ako. Hanggang 5 feet lang siya, guys.
Kaya ako tatawag na kaya?
Puta Santa Cana, oh.
Ayun, ang banding ah.
Uy, ayop! 5 feet 9. Huwag mo akong sisipain, pare. Carlo.
Kakaulan lang. So ayun guys. Tatalon sana ako. <laughs> Woo! Rain, ano masabi mo, Rain?
Okay lang.
Sabi mo dito.
Miss ko na siya.
Miss ko na siya, man! <laughs> Miss ko na siya. Ikaw, ano masabi mo?
Okay na to.
Okay na to. <laughs> Hi!
Hi, guys!
Hi po. Ay na,
Ay! Ano, race? Oh, sige, go. Ay, race! So, ayan, magpapalaro tayo sa ating mga kasi. Ay! Ay, dito! Hi, laki na David! David! Yo! What's up? So, this is Emerald, our secretary. So, ano
Secretary, secretary.
Direction. Woo!
Bakit po sa Sir Mark?
Woo! Ang lamig! Ang lamig sobra!
Sabay-sabay? Hindi.
Ano, sir? Garo, domino.
O, domino. Sige, go. Oh. Oh, dali!
Hi!
Ano ba kita? 1, 2.
Hey, so what's up guys? Ang init na naman, tapos ang lamig pa ng tubig.